Pero Dok, bago tayo umabot dun sa paano gagamutin ito, paano naman mape-prevent ng atin din
Oo. Yun.
Ayan.
mga parents na magkaroon ng ganito yung kanilang mga anak?
Oh, yun yung number one na dapat alam nila kung paano
Mhm.
Bye.
pe-prevent or paano iiwasan, eh.
Yes.
Ang number one na lagi kong sinasabi diyan is hand washing talaga or thorough hand
Hmm.
Okey.
washing. Kasi yun yung way paano natatransmit yung virus, no, sa kamay.
Hmm.
Kasi ang kamay natin ginagamit natin panghawak ng cellphone, hawak ng
Okey.
Tama.
laruan,
Oh.
Nangatngatin paminsan ng bata.
ihahawak sa mata, hawak sa kamay. So kung inuugali natin na maghuhugas ng kamay bago kumain or after kumain, mas maiiwasan yung pag-transmit ng virus.
Opo.
Oh.
Hmm.
Yun yung number one way. Tapos yung pangalawa is, of course, flu vaccine.
Hmm.
Very effective, no? Very readily available naman siya sa mga health center. So why not dalhin sa health center para mabakunahan ng flu
Yeah.
Hmm.
vaccine para protektado sila.
But for example, Doc, nagkaroon na nga po ng flu po itong isang bata po, ano, parang gano'n naman po katagal yung hihintayin para kung pupuwede na po siyang magpa-flu vaccine po, mga ilang days po or weeks po, gano'n?
Usually, binibigyan namin ng mga 2 weeks muna kung kakagaling lang sa flu.
Hmm.
Opo.
2 weeks muna bago sila bigyan ng flu vaccine.
Ah, okey.
Pero gaano ka-early naman po sa isang bata yung pwede nang lagyan ng flu vaccine?
As early as 6 months. Pwede na.
6 months pwede na.
Pwede na.
Hmm.
Oo, yung mga baby na, ano, binibigyan na namin yun ng flu vaccine.
Yun.
Same ng dosage ng matatanda, same lang din.
Talaga?
Tsaka Dok, gaano kadalas dapat ba nagpapa-flu vaccine?
Ay, oo.
Once lang ba to
Yun.
Yearly ba?
pagka, bawa after 6 months, yun na yun, forever na yun?
Forever na.
Or gaano kadalas po dapat kung kailangan ulitin?
Oo. Ang vaccine kasi nagwe-wear out din yung effect niyan.
Opo.
Okey.
So usually dapat yan every year.
Hmm.
Once a year lang.
Hmm.
At least.
Binibigyan yan once a year. Usually mga bandang February or March, available na yan. So magpapavaccine na sila, maganda. Kasi pagdating ng June, July, tag-ulan na yon. Yun na yung
Ay, okey, yun
Isa rin
mga malamig na
na.
sa mga risk din 'no?
panahon. So dapat before na mag-start yung year, meron na silang flu
Ah, so may
Mhm.
vaccine.
best time din pala para
Totoo.
Naka-schedule.
Pero Dok, di ba mabalik po tayo dun sa prevention, gaano naman Dok kaimportante na may mga vitamins and supplements na iniinom yung mga kids?
magpa-vaccine pa.
Ang vitamin siguro, ang sinasuggest ko sa kanila, vitamin C na merong zinc, enough na yun.
C.
Okey.
Okay.
Kasi for immune system ang ano natin, ang target natin diyan.
Hmm. Mhm.
Kasi yung immune system natin yung nagpapagaling or lumalaban sa virus.
Yun pala, okay na pala yun. Yung iba kasi di ba ang
Vitamin C.
Hmm.
dami. Yung minsan kahit yung bata parang ayoko na, ang daming iniinom.
Ay, oo. Hindi, tsaka magkakaiba ng gamot nga Dok.
Hmm.
Naalala ko nga, paano ba kunyari, influenza viral infection, ta's nagkaroon na siya ng secondary infection, paano naman mate-test pala kung, ay hindi na lang virus pala ang may ano, ang infection nito, may bacterial infection.
Meron.
Paano po mga test pala na pwedeng gawin?
Sa influenza kasi hindi na kami nagte-test, eh. More of examination or ine-examine namin yung bata, oo.
Yun na lang,
Kasi dun pa lang alam na natin or nakikita na natin na, ito influenza ito or ito pneumonia ito.
Hmm. Mhm.
Base sa examination sa bata or sa presentation niya 'pag dumating sa clinic.
Hmm. Okey.
Ang importante kasi diyan, ang influenza kasi nagbabago-bago yan every year.
Hmm.
Mhm.
'Di ba ang COVID nagbabago, nagkakaroon ng mga
Yes.
Strain.
strain, 'di ba gano'n?
Yes.
Gano'n din ang influenza, every year nagbabago siya ng strain,
Variant, variant. Mhm.
Kaanak-anak.
nag-iiba-iba siya. So every year din yung vaccine, bago-bago din siya.
Mhm, kaya kailangan talaga yearly.
Mm.
Dapat updated
Updated oo.
Updated siya, oo, gano'n yun.
ka.
Mhm.
Iba-ibang
Tama nga naman.
Yearly.
ano, yung pang 2023 iba na yung pang 2024.
Hmm.
Oo.
<chuckles> Oo, kailan tayo
Kailangan natin
Oo nga eh.
magpa-vaccine?
<chuckles> Kaya nga.
Parang kailan ba yung huli ko? Parang hindi ko na matandaan.
Di ko na rin maalala.
Oo, pero Doc, paano po ba na, o kailan po ba naman na dapat eh tumawag na itong ating mga parents dun sa kanilang mga healthcare provider?
Yung
Mm. So usually nga 'no, ang influenza is mild 'yan ang presentation. So usually sa bahay gumagaling naman sila. Pero 'pag napansin na nila yung anak nila is, number 1 hindi na kumakain or meron ng signs of na dehydration, kumbaga natutuyo na ang labi,
Mm.
Mhm.
tapos kumukonti lang ang ihi, tapos lalo na napapansin nila yung paghinga mabilis na or parang
Mhm.
Opo.
hinahapo or hinihingal, maganda dalhin na nila sa emergency or sa hospital para maagapan kaagad.
Mhm.
Hmm.
Dok, ano naman ma-advice niyo kasi may iba pang mga parents, di po natin maiwasan na nagre-resort sila bago po sila pumunta sa mga doctors or sa mga clinics, mga nagpapahilot muna, minsan Dok, mga albularyo,
Pahid-pahid.
Kahit, oo.
gano'n. <laughs> Oo,
Sa tanong sa kapitbahay.
Hmm.
Alam mo actually meron pa rin 'yan hanggang ngayon,
gano'n.
<clears throat>
eh.
True,
Meron
Opo, eh.
true.
pa rin yung pupunta muna sila sa hilot or pupunta muna sila sa meron pa rin sa mga bundok na area.
Mhm.
Dun kasi ako nagho-hospital sa mga areas na ganyan.
Rural areas.
Opo.
Nanggaling na sila doon, nagpahilot na or nagpa-albularyo na,
Mhm.
Opo.
nagpapahid na ng mga oil,
'Yan.
Oh, yun nga Dok, mm.
ganyan, oo. So siguro ang suggestion ko sa mga nanay, as early as possible dalhin na agad sa clinic.
Mhm.
Kahit sa clinic or kahit sa health center na pinakamalapit, once na meron ng mataas na lagnat or pananamlay o yung paghihingal, paghahapo, dalhin na kaagad nila.
Mhm.
Mhm.
Opo.
Kasi mas maganda maaagapan natin, ay maiiwasan natin yung mga complication na yan.
Mhm. Paano Dok sa mga kunyari nagse-self-medicate, kunyari narinig nila sa kapitbahay nila, "Eto pinainom ko sa anak ko nung nagkalagnat siya." Tapos hindi naman pala tama yung hindi naman antibiotic yung kailangan niya kasi viral infection nga po. Anong mga puwedeng risk na puwedeng mangyari sa bata kapagka mali yung gamutan na ginawa sa kanya?
Gamot.
Oo, tama yun. Kasi influenza is virus or viral ang cause. Tapos pinapainom nila ng antibiotic
Hmm.
By bacteria.
na ano sa nanay sa kapitbahay.
Mhm.
So, kung yung influenza sana 5 to 7 days mawawala na, baka mag-extend pa kasi meron pang complication or tinatawag na binigyan mo ng antibiotics, nagkaroon pa ng mga resistance sa
Opo.
Hmm.
antibiotics. So, mas nakakasama, no, nung magse-self-medicate sila sa bahay.
Okey. Mhm.
Mm.
Pero Doc, question lang kasi 'di ba po nabanggit niyo na meron po kayong mga pasyente po na sa mga bundok nga po. Doon po sa kanila kasi syempre parang mahirap nga po no lapit sa ibang mga healthcare providers. Eh, syempre malayo sila. Meron po ba mga free po naman sa kanila na mga free na vaccine, flu vaccine sa mga kababayan po natin talaga na hindi po maka-avail ng mga ganun po?
Hmm.
May mga libre po ba sa mga organization natin?
Oo, yes. Actually ang gobyerno natin,
Opo.
Mhm.
sa mga health centers, even sa mga rural areas o sa mga far-flung areas sa bundok, available yung mga ganyang
Ah,
Mm.
vaccine, eh.
okey.
Libre yun, mm.
Okey.
Opo.
So, lagi nilang sinasabi, "Oh, magpunta kayo dito, ito ang schedule."
Okey.
Yun lang, hindi kasi pumupunta kasi yung mga ano, eh, yung
<chuckles>
Takot, totoo.
mga nanay, takot sila.
Katutubo rin minsan.
Pero para lang sa kaalaman ng lahat, libre yun and available sila sa mga health centers
Mm.
Ayan.
natin.
Oo.
Oo.
Yun din minsan baka mamaya yung iba hindi rin alam po kaya
Di alam.
Oo, hindi rin alam, eh.
maganda nga na yung awareness din ma-raise natin yung awareness na meron naman palang libre. Kasi minsan yung iba kinakatakot,
Mhm.
Takot baka
gastos.
Oh, may bayad.
gastos,
Totoo.
Baka may
oo.
Tsaka yung pagpapa-check-up talaga na hindi porket gumana sa anak ni Juan, eh, gagana na rin sa anak ni
bayad.
Oo, tama yun.
Pedro, 'di ba? Kaya dapat
Sino ba 'yan?
<laughs> Tama yun.
ano, magpa-check-up tayo kasi iba-iba malay meron ba, Dok, na possibility, halimbawa yung gamot na commonly ginagamit ng karamihan para mapagaling yung isang bata sa influenza, eh, hindi pwede sa isang bata? Bawa parang di siya
Wala ngang gamot.
Oo.
hiyang sa ganun or may kakaroon siya ng reaction, gano'n.
Mm.
Oh, individualized kasi 'yan, bawat bata iba-iba sila ng ano, eh.
Mm.
Hmm.
So, hindi natin puwedeng kung gumaling yung kapitbahay, gagamitin mo na rin sa anak mo, iwasan natin yung gano'n.
Mm.
Mhm.
Tsaka dahil nga Dok nabanggit naman na self-limiting nga na ito pong flu
Mm, yes.
Mm.
po, eh parang wag na tayo din masyadong mabahala kasi parang kusang lumalaban din naman yung mga immune system ng ating mga anak.
Palakasin mo.
Talagang yung mga binanggit na lang din ni Doc, i-take note din natin, no?
Mm.
Especially kapag yun lang talaga, yung parang feeling natin, eh, parang palala na siya, doon na tayo talaga mag-seek ng help, mag-consult tayo sa ating mga healthcare providers.
Mm.
Tama yun.
True.
Pero Dok, 'pag na kunyari na-admit ang isang bata dahil sa medyo severe na yung ano niya, influenza niya, ano yung pwedeng i-expect ng mga parents natin na mag-u-undergo yung isang bata kapagka medyo ano na, nasa severe case na siya?
Oo, 'pag mga ganyang severe cases ng influenza, sa ina-admit sa hospital mga 3 or 4 days, naka-oxygen, nakaswero.
Mm. 3 to 4 days na po, oo.
Oo, 3 to 4 days. Usually magre-resolve din naman yun eventually as long as madala nila ng mas maaga.
Mhm.
Oxygen and suwero kasi siyempre ibang mga magulang nakakaawa nga naman kapagka nakikita mo yung bata na tutusukan, ta's iiyak.
Oo.
Tsaka nakakalungkot na yung parang madali namang gamutin pero dahil sa kapabayaan, 'di ba, eh, lalala, mahihirapan pa yung mga anak.
Ay, oo. Tama.
Mm.